Sang-ayon si Commission on Elections Chairman George Garcia sa pagkakaroon ng drug testing para sa mga uupong opisyal sa sangguniang barangay. Ito ang kanyang sinabi sa gitna ng isyong lumulutang patungkol sa alkalde ng Iloilo na si Mayor Jerry Treñas na may mga litrato umano na kasama ang ibang kandidato na hinihinalang sangkot sa illegal drug activities. Ayon sa alkalde, hindi raw dapat gamitin ang mga litratong ito para lagyan ng dumi ang kanyang matatag na suporta para sa anti-illegal drug campaign. Pero giit ni Garcia, sa kabila ng kanyang pagsang-ayon sa pagsasagawa ng drug testing para sa mga uupong opisyal ng barangay, nagkaroon anya ng desisyon ang Korte Suprema sa isang kaso noong 2008. Sa nasabing taon anya, nag-require ang Comelec na ang mga tatakbo sa anumang posisyon sa barangay ay dapat magpakita ng sertipikasyon na sila ay drug-free o hindi gumagamit ng ipinagbabawal na gamot, pero idineklara itong unconstitutional ng Korte Suprema.
Nagkaroon kasi ng desisyon dati ang Korte Suprema sa isang kaso, Social Justice Society versus Comelec. Natatandaan niyo po, mga sometime in 2008, nag-require ang Comelec ng mga panahon yon na pagtatakbo ka bilang sa isang elective official o elective position, kinakailangan mag-attach ka ng certificate na ikaw ay drug-free o ikaw ay hindi gumagamit o ikaw ay hindi lulong sa pinagbabawal na gamot. Alam niyo po, yan ay dinala yung mismong patakaran ng Comelec, dinala po yan sa Korte Suprema ng Social Justice Society at kumampi po ang ating kagalang-galang na Korte Suprema sa petitioner sa Social Justice Society at dineclare po, Sir Angel, na unconstitutional yung requirement ng drug testing sapagkat sabi po ng Korte Suprema, nagdadagdag kayo ng qualification na wala naman sa saligang batas.
At yan ang MBC Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.